Hello mga kasuking kasari, for today's video, usapang Gcash na naman tayo mga kasuki, no? Isang maulan po na hapon sa atin mga kasuki. So medyo wala tayong customer ngayon. So usap-usap mga <laughs> regarding kay Gcash. So ito na nga, nakakaloka itong si Gcash mga kasuki. Napapansin nyo ba mga kasuking kasari, sa tuwing nag-e-enter tayo ng amount, kunwari merong nagpapakash in sa atin na customer. So, pagpalagay natin 1K, 1K above or 1K yung amount na pinapakash in niya. So, napapansin nyo ba mga kasuking kasari, na kusang nagbu-blue yung nasa ilalim, yung button na nasa ilalim, parang naka-automatically on na siya kaagad. Pero pag pansin nyo rin ba, kapag hindi umabot ng 1,000 yung amount na transaction, ay hindi naman siya magbu-blue. So, hindi rin siya mag-on. So, nakakaloka, no? Itong Gcash ngayon. Kasi nga, pag halimbawa, ikaw si tendera, medyo busy-busyhan ka, marami kang customer na kinikater. So, pag hindi mo siya napapansin, no? Kasi nagkukusang blue na yan siya eh. So, kailangan pindutin mo siya pabalik, i-off mo siya para hindi kakaltas yung 30 pesos na hinihingi ni Gcash na yung sa parang insurance yata eh, sa, ewan ko ba, correct me if I wrong, paano yun basahin? I protect or i-protect ang padala, I protect ang padala, ganun ba yun sa pagbasa? So, hindi ko sure <laughs> kung paano yun bigkasin. Kasi, yan ang nakalagay dito sa baba eh. Ayan, pakita ko yung picture sa inyo ha. Ayan. I'm sure lahat tayo mayroong ganito. Ay, parang ano siya eh. Parang against the light yata eh. So, ayan ang nakalagay. Oh, basahin ko na lang mga kasuking kasari, no? I-protect ang padala kung sakaling ma-scam for only 30 pesos. So, insured ang transaction mo for 30 days up to 15,000 pesos powered by Chubb. So, yun. So, ang dapat na lang siguro natin gawin mga kasuking kasari, no? So, i-make sure natin yung number at saka yung name. Mas okay talaga may name, no, na naka-attach doon sa account number ng Gcash na pinapadalhan para posible pag halimbawa mayroong mali or nagkamali man ng isang digit ng number, so hindi yan magmamatch doon sa name, no? So ganun na lang siguro yung dapat natin gawin, na dapat i-make sure na lang yung transaction, yung number na padadalan. Kasi kung Kung iisipin mo, magkano lang ba ang charge natin sa 1K na transaction, no? Sa mga 1,000, nasa 20 pesos lang dito sa akin kasi nasa 2% ako, no? Ewan ko lang sa ibang mga kasari natin kung magkano yung charge nila. Sa akin kasi dito, pag lumampas na ng 1K, nasa 2% na yung charge ko dito. So, pag hindi mo yan nabantayan na on ni GCash yung button na blue, so automatic kakaltas yan ng 30 pesos, which is lugi ka pa noon mga kasuking kasari kasi 20 lang yung hiningi mo na charge sa customer mo. So, dapat extra careful tayo mga kasuki, no? So, kahit gaano tayo kabisi, dapat bantayan natin, lalong-lalo na yung mga malalaking transaction kay GCash kasi dyan yun mag-automatic blue yung button sa baba. So, naka-on na siya, ready to kaltas na. So, pag hindi mo yan siya ibabalik na i-off yung button, so automatic kakaltas yung 30 pesos, no, para sa insurance. So, sa ngayon, yan lang muna mga kasuking kasari for today's video. Sana makatulong ako sa ating mga kasuking kasari, no? Kasi halos lahat na ng mga sari-sari store dito, may mga GCash na, may mga pa-cash in, cash out na. At meron na rin, sa akin may bills payment na rin ako. Ewan ko sa iba kung tumatanggap na rin silang bills payment through GCash. So, ganun pa rin, malaking tulong pa rin sa atin si GCash, no? So, yan lang yung concern ko, no, sa ngayon kasi pag hindi tayo mag-extra careful, so medyo mawawalan tayo ng kita, no, ng tubo kay GCash. So sana nakatulong mga kasuking kasari for today's video. Hanggang sa muli mga kasuking kasari, don't forget to like and share. Sana nakatulong sa inyo. Bye!